Yes po, isang magandang magandang umaga po sa ating lahat at maulan pa rin po dito sa amin. Mga kabarangay, ito nga pong term setting bill na sinulong po ng Kongreso at ng Senado, naghihingalo na. Yes po. Ang akin pong walang sawang panawagan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, na kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe at pakiclick po ang notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Yes po, naghihingalo na po ito nga ang term setting bill na maaaring mamatay na po bukas. Actually, ang sabi ko po, ito po ay ang buhay po nito ay hanggang July 27. Eh nakita ko po sa kalendaryo yung palang 26 at 25 at 26 ay Sabado at Linggo. Yes po, araw ng Sabado at Linggo. So hindi siya working days. Kaya po ang pinaka-critical na araw ay mula po ngayon 24 at hanggang bukas po 25. Kung ano po ang gagawin ng Pangulo. Yan ba kanyang ililigtas, pipirma ba yan o ibebeto na? Mga katanungan po na hanggang sa ngayon ay pinagtatalunan po ng pro postponement at pro tuloy ang halalan. Mga kabarangay, asang-asa pa rin po itong mga pinaasa. Yes po, hindi pa rin po sila nawawala ng pag-asa na matuloy po yung term setting bill o ma-extend po ang termino ng mga nakaupo ng isang taon pa. At ang halalan ay magaganap sa November 2, 2026. Yan po ay ayon sa kanila kapag ito po ay pinirmahan ng Pangulo. Meron naman po na nagsasabi na ito daw ay pinirmahan na ng Pangulo, <laughs> sekreto daw lamang. Mga kabarangay, yan po ay mga haka-haka na naglalabasan, ano po, na nagpapatingkad at nagpapasarap lamang po sa lahok o sahog ng usaping ito ng ating barangay at SK election. Ang totoo po nito, mga kabarangay, ito pong mga pro tuloy ang halalan ay noon pa po na gustong pirmahan na yan ng Pangulo. Dahil gusto po ng mga pro na matuloy ang halalan ay maging ganap na Republic Act na yan o maging ganap na batas na. Dahil nga po once na iyan po ay pinirmahan ng Pangulo, magiging ganap na batas na. Makakalabas na po at makakapagpetisyon na si Atty. Macalintal para nga po malaman na at magkaalaman na kung ano ang magiging babaw. Kaya lamang po ay talagang hindi pa po yan pinipirmahan ng Pangulo hanggang sa kasalukuyan. Sa mga nagsasabi po na ito po ay pirmado na. Hindi po, wag po kayo maniniwala. Hindi pa po ito pinipirmahan ng Pangulo. Kaya meron pa po siyang 2 araw mula po ngayon hanggang bukas, mga kabarangay. Dahil nga po yung 26 at 25 at 26 ay araw ng linggo. Hindi naman po siguro pipirma ng isang batas ang Pangulo ng piyesta opisyal, ika nga, araw ng Sabado o araw ng Linggo. Or may nagsasabi po na baka bukas, baka sa Lunes, araw po mismo ng kanyang SONA ay doon niya pirmahan. Mga haka-haka po. O siyempre po, posibleng mangyari ang lahat ng iyan. At mga kabarangay, kumbaga po, ito pong term setting bill na ito ay parang may sakit na tao, pasintabi po. Parang kung ikukumpara po natin parang nasa ICU na po ito. Naghihingalo na po at naghihintay na lamang ng kanyang oras. At ganun din po, naghihintay din o inihintay din yung isang napakagaling na doktor na maaaring mailigtas pa siya o hindi na. Yes po, ganyan po ang kahalintulad ng term setting bill na yan. Nasa Pangulo po kung maililigtas pa yan, mabubuhay pa o talagang tuloy na pong mamamatay. 2 araw na lamang po ang kanyang taning. Ano kaya ang mangyayari? Pero ako po ay naniniwala pa rin, mga kabarangay, doon sa aking pananaw na ang term setting bill na ito ay matagal na pong patay. Patay na ito noong magsara ang Kongreso nang hindi pa naipapasa itong bill na ito, itong kopya nito. Ano po, patay na nga siya. Nagtapos na at hindi na ipasa agad na transmit ang bill na ito. Pero biglang-bigla po, yun nga po, ang sabi na-transmit na noong July 15. So hindi po ako abogado, kaya yun lamang po ang aking pananaw. Yun ang aking iniisip. Ano po? Ganun pa man, siyempre po, dahil nga sinabi ni Claire noon, na noon pa ito na hindi pa dumarating, so ibig sabihin meron pang darating kahit napatay na ang o sarado na ang Kongreso. Ganun din po yung sinabi po ni Comelec Chairman George na sabi niya ay baka sa hapong ito or bukas ay makakarating na sa Office of the President yan. So yan po, mga abogado yung nagsabi. Ibig sabihin, nagkakamali po ako sa sinasabi ko na maaaring hindi na yan pwedeng i-transmit dahil nga patay at sarado na ang Kongreso. At ang mga mainit po na issue na lumalabas ngayon, kahit napakarami na po ng mga nagpaliwanag tungkol po dito sa bakit 2 years daw lang po ang term ng <laughs> mga nakaupo. Although sabi nga po natin, alam na alam naman po ng mga nakaupo na 2 years lang sila. Eh, kaya lang po nagsasor graping na nga lang yan. Lalong-lalo na po yung kahit first termer lang siya, eh baka wala pong ginawa, eh siyempre alalang-alala po yan na hindi na po siya ma-re-elect dito sa darating na December 1, 2025. Kaya po kung ano-ano na lang ang pinagsasabi.
Ang 2 years po ay nasa batas dahil batas po ang gumawa niyan. Ang gumawa po niyan ay ang Supreme Court. Yes po, Supreme Court ruling po yan. Dahil nga po yung postponement po na ginawa noong December 2022 ay idineklara na unconstitutional. Although natuloy ito. Kaya po nung magdesisyon ang korte, ang binilang po para karugtong po ng pagtatapos ng 3 term ay yung pong 2023. Hindi po yung 2022 po. Kaya po ang karugtong po ng 3 terms o 3 years na panunungkulan ay ang binilang po ng Korte Suprema ay yung legal. Legal po na panahon talaga ng halalan. Yung pong 2022 at hindi itong 2023 na nadeklara nga na unconstitutional. At kahit sa bagay, kahit anong paliwanag natin sa mga ito ano po, eh talagang mahihirapan tayo na tanggapin nila. Although alam nila na mali sila. Ang Korte Suprema po ang pinaka mataas o taasang hukuman. Bakit naman gagawa yan ng unconstitutional? Bakit magpapalabas ng batas yan na <laughs> unconstitutional? Napaka-imposible naman po. So hindi po unconstitutional ang 2-year term po ng mga nakaupo ngayon. At lalong-lalo na po na wala po sa saligang batas na sinasabing 3 taon po ang pag-upo po ng SK at barangay. Wala po sa saligang batas yan, mga kabarangay. Kaya po mga kabarangay, siyempre maghihintay-hintay pa rin po tayo. Ilang araw na lamang at malalaman na po ang totoo. At ang pinaka-latest po, yun nga po, wala pa rin pinipirmahan ng Pangulo, hindi pa rin ito ibinebeto at hindi pa rin ito lapse into law. At itong bago nga na sinasabi na natural death, wala pa po ang mga yan. At ang umiiral po na batas sa kasalukuyan, ito pa rin po ang Supreme Court ruling. Tuloy pa rin po ang halalan na naka-schedule po sa December 1, 2025. At sa lahat po ng mga nakasubaybay po kay COINERS Ring, lalong-lalo na po yung naghihintay sa tips number 5. Inaayos ko lamang po mga kabarangay. Sana po makatulong sa inyo. Doon naman po sa asar na asar kay COINERS Ring sa kanyang mga video, nakikiusap po tayo uli, wag na po ninyo akong panonoodin dahil hindi po para sa inyo ang aking mga video. At syempre po, maraming maraming salamat sa mga nagtitiwala sa atin, sa mga nanonood po, sa mga malalayong barangay ng ating bansa na naaabot po ng aking programa. Maraming maraming salamat po at nakakataba po ng puso ang inyong mga papuri. Lalong-lalo na po yung mga malalayong lugar, malalayong barangay Ang iba po ay talagang incumbent, ano? Incumbent sila, konsehal at kapitan na talagang ina-appreciate po ang aking mga videos. Maraming maraming salamat po. Kayo po ang kailangan ng ating mga kababayan sa barangay. Kayo po na mga barangay officials na talagang nanunungkulan po ng tapat. Sana po mga kabarangay ay lumahok po kayo sa akin dito po sa papahayag na dapat po ay magkaroon tayo ng mga matitino at tapat na leader barangay. Sana po ay mabago na ang sistema ng botohan sa mga barangay. Sana po ay makapili ang ating mga kabarangay ng mga <clears throat> yun nga po, matitinong manunungkulan. Maraming salamat po.